For today's video, gagawa ko ng chicken shawarma empanada and cheese empanada. First, prepare na natin muna yung palaman natin sa dough. First, cut into the small pieces the chicken shawarma. Kailangan po maliliit lang hiwa. Yan. I-chop natin to small pieces yung chicken shawarma. Yan. Ganyan lang. And then, the second is the parsley. Cut into the small pieces. Ganyan lang. Then, set aside. At saka yung onion and the garlic, chop natin. Kailangan mai-prepare muna lahat-lahat bago tayo mag-start maggisa. Ganyan. Okay na. Saute the onion. Yan na. Kailangan na palabasin muna natin bango ng onion. And then second is the garlic. Yan, saute hanggang a little bit golden brown. Next, yung Maggi. Yan, ganyan. Maliit lang na Maggi yung nilagay ko kasi kunti lang naman po yung chicken shawarma na igigisa ko. Maalat pag madami or malaki yung Maggi. Kunti lang. Mga 1/4 lang yung nilagay ko na ano. And then next po yung ating chicken shawarma. Ayan, gigisa na natin. Lululutuin muna natin ng konti yung ating chicken shawarma. Ganyan. Gisa-gisa lang. And then next po yung black pepper. Dagdag panlasa yung ating black pepper. Yan. Haluin mabuti. Halo-haluin natin para magiging balance yung lasa niya at saka yung pagkakaluto niya. Ayan. Kailangan mo kasi yung palaman is igigisa muna natin. Ayan. Diba? Okay na. Luto na po siya. Lagyan natin yung parsley last. Ayan. Mix it together. Ganyan lang po. Okay, and then, isi-set aside na natin yan kasi saglit lang po maluto yung dahon ng parsley. Ganyan, o, diba? Luto na siya. And then, next po, papalaman na natin sa dough. So, hindi na ako gumawa ng dough. If ginamit ko lang is yung paratha. So, ganyan lang, di ba? Mabilis ang galaw. So, okay naman pong gumawa ng dough, yung harina. Madali lang gawin yun. Harina, tapos yung asin, oil, and water. Yun lang naman. Diba? Tsaka yung ating baking powder. Yun lang paggawa ng dough. Ang ginamit ko na lang is yung paratha, diba? Mabilis ang galaw. Ganun lang naman. Marami naman akong empanada sa ref. Kaya yan lang ginamit kong dough. Same lang naman, o, diba? Ganyan lang po, napakadaling gawin po yung chicken shawarma empanada. Next po mamaya yung aking cheese na palaman. O, diba? Yan. O, diba? Ganyan, hindi ko na hiniwa-hiwa yung cheese square. Any kind of cheese, okay lang naman. Diba? Ganyan lang naman, o.
buo na nilalagay ko yung cheese square. Pwede naman yung cheddar or yung Eden cheese, ano, diba? Pwede naman kahit anong cheese na ilalagay, ipapalaman. Ganyan lang naman ito. Diba? Napakadali lang naman ito gawin. Pang merienda, pwede nang pambaon ng bata, at pwedeng pang benta, pang negosyo. Diba? Oo, ganyan lang naman. Napakasimpleng gawin. O, ganyan lang, lagyan lang ng konti ng design-design sa gilid. Ganyan lang. Ganyan lang po, di ba? Okay na. So, naglagay ako ng initial sa aking empanada. Yung may green na dahon, yung ano, yung parsley, yun yung aking chicken shawarma. Yung walang dahon ng parsley, yun yung cheese pa, di ba? Para tandaan. So, ang tinoppings ko dyan is yung egg yolk po yung nilagay ko. Tinanggal ko yung white niya, white, yung egg, tsaka yung yellow lang po ang kinuha ko. Yung pahid-pahid lang, tamang pahid-pahid lang. Back to back ng pagpahid niyan. Then, naglagay ako ng sesame seed. Diba? O, dagdag design. Ayan. Sa ibabaw lang naman po na ilalagay yan. Dagdag design. O, ganyan lang. Napakasimple, diba? Ganyan lang. So, ilagay na natin sa oven. So, hindi ko na inurasan. Binantayan ko na lang kasi wala na akong gagawin. So, ganyan lang hanggang magiging golden brown yung aking okay, done. Okay na. So, tingnan nyo, oh, diba? Golden brown na siya. Nag-pop na siya eh. Nagiging ano siya, crispy. Yung ano niya, crunchy yan, oh, diba? Napakasimple. Okay na, ready to serve na. Napakasarap, napaka-yummy. Amoy pa lang at itsura, diba? Oh. So, yan, pang negosyo at pang pabaon ng pang merienda. O, diba? Ang laki, magsasawa ka na dyan. O, hatiin natin sa gitna. O, so, okay na, ready na natin, diba? Tingnan nyo naman po yung palaman natin sa empanada. O, diba? Napakasimpleng paggawa niyan. So, thank you for watching, everyone.